Niya sa akin, buong sampung piso.
Oh, yeah, I'm back again.
Yan, coin. Coin na yan.
I'm the referee of the three guys here, and they they debate for the ten pesos.
Tapos, ten pesos coin. Nandun na yung nine pesos.
How a big money.
Bali, yung piso nun, hindi ko na binalik sa kanya.
Oh.
Hiningi ko na lang sa kanya.
Oh,
Bali, quiz na tayo nun.
Hmm.
up.
Oh, kasi, ano, yung piso doon, kinuha ko, ano, hiningi ko na lang sa kanya, di ba? Kasi, tapos yan, nine pesos, oh, di ba?
Yeah.
Wala na yung nine. Kunyari, di ba yan? ten na lang.
Oh. Oh, ten.
Dapat, yung kulang ko sa'yo, sa baon mo, bibigyan pa dapat kita ng sampu, kaya lang, ikaw, may utang sa akin sampu, kaya hindi ko na siningil sa'yo yung sampu.
Oh. Oo nga, bakit ka nga kumuha kay Lawrence?
Oo nga, ba't ka kumuha?
Ito na nga yun eh.
That's the question.
Ito na nga yun.
How come that is it?
Oh, oh, ano? Wala nga.
Sandali na. Oh.
Mukhang kajinita tayo.
Wala, wala na, wala.
one forty.
Wala na.
Tingnan mo, no, one twenty.
Ang talo ka sa sampu dyan.
Oh, di ba? twenty. Hati kami, tig sampu. Di ba? May sampu.
Hindi, sa'yo, sa'yo mo muna yun sa kanya. May utang pa ako sa kanya ng sampung piso.
Sandali lang nga. Oh. Yun nga yun.
Close na yung sa akin eh.
Close na.
Pag
Sandali, sandali nga. Ding, ding. twenty. May, may kulang kang twenty sa amin.
Oh.
Sa amin, di ba? Hati kami dyan. Sampu, sampu. Oh. May pamasahing nineteen. nineteen.
No, that's the reason.
Oh, nineteen. Oh, di ba? Ito, siningil mo, fifteen tsaka four.
Oh.
Eh di wala na to. Close na. Ito, nine. Eh di, may kulang pang ten yan.
Up.
Oh. Et, ito, ku, ito, kulang mo sa akin.
Where's the ten?
Ito, kulang ko sa'yo.
Yeah.
Eh di quits tayo.
Oo.
Oh. Yung problema, naningil ka ng sampu sa akin.
Oh, that's the question.
Diba?
That's the
Paano ko nakuha yung nine pesos sa'yo? Oh.
oh, that's another
Tanong ko, paano ko nakuha?
Kinu hindi
question. <laughs>
Oh.
mo nga sa akin kinuha kay Lawrence. Sa akin mo nga kinuha eh.
Kay Lawrence, di ba?
Oo nga, kasi nasa yung pera niya, di ba?
Ilang, ilang beses ka ba naningil kay Lawrence?
Isa, yung sampu. Oh.
O ito, paano mo nakuha to kung isa?
Yung kanina, binayaran niya, yung sa'yo isang daan, yung binigay niya sa akin. Oh.
Oo nga, oh.
Hmm.
Oh, di ba?
Ano?
Quits na nga to. Quits na rin to. Nasa yung sampung piso?
That's our O J T here.
Nandito sa nine. Isang beses na ako naningil sa kanya ng sampung piso. Isang beses lang. Oh. Huwag mo sabihin dalawang beses ako naniningil sa kanya. Oh.
Ay.
Ano ngayon?
O, nasa yung sampung piso ko?
Oh, ah,
Mamaya.
Oh, yun
yun.
Mamaya.
nga yun eh. Ang kulit mo naman, yun nga yun eh.
Yun na yun. Nahuli kasi.
Yung, yung ibibigay mo sampung piso sa kanya, sa akin yun.
Hindi ako na lang
Oh, diyan mo lang. <laughs>
Oh, oh, ano?
Sige, ikaw naman.
Oh, kayo naman kayo mag-aangalan.
O, nasa yung dito?
Mamaya po. Go, go, go.
Mag-order na nga tayo eh. Mag-order na tayo eh.
Yung, yung pala yun eh.
Mamaya ako mo.
Si, si Lorenz pala walang sampung piso, nakaibig ko.
Nabudaya ako. Hindi ka naman yung seventy.
<laughs> Eh naman naman yun.
seventy. twenty. Minus four. Ay, five. five fifty pala, five fifty. fourteen fifty minus fourteen fifty. Bakit fourteen fifty? twenty minus five fifty. Ali, what nga is five fifty? Ilang ang sigarilyo, tsaka tawagan nila ng bigyan master mo.
Kaya ako yan ang kapitan eh. Anak suta, ang galing mo talaga.
Nanakuyapin mama minus, okay, nakakuyapin mama minus.
Ah, bala ko na ako yan.
Oh, fourteen fifty. Hmm. fourteen fifty minus seventy. fifty-six, fifty-four, fifty. Ay, fifty-five fifty. Oh, fifty-five fifty yung pera ko na eh. fifty-five fifty. Oh.